Ano po ba ang kahalagahan nitong 6th Indo-Pacific Business Forum at paano ito makatutulong sa ekonomiya at sa kabuhayan ng bawat Pilipino?
Dito sa Business Forum, eh, magtatagpo yung mga negosyante at saka mga financiers, ano, na galing sa iba't ibang bansa at saka mga negosyante natin dito. Titignan nila kung nasaan ang pwedeng mapaglagyan ng puhunan, kung saan sila makapag-invest. Ngayon, yung investment na yon ang talagang makakatulong sa ating ekonomiya. Marami namang pwedeng gawin yan. Alam niyo naman, pag may bagong negosyo, ang kailangan niya mga tao, so may trabaho na magagawa para sa mga ating mamamayan. Tapos, ang focus nga, nabanggit mo, infrastruktura, no? So, ang unang-una nga, ang isang gusto kong ibigay na example yung sa Central Luzon kasi meron tayo doong isang malaking proyekto, yung Central Luzon Economic Corridor, na ang unang gagawin doon ay maayos yung infrastruktura para sa connectivity, no? Para, for example, ang idea is pagkabit-kabitin yung Subic na meron tayong seaport, yung Clark kung saan tayo may airport at saka napapaligiran ng mga industrial parks or industrial zones. Ikakabit din yon sa Manila and then tuloy sa Batangas hanggang doon sa port ng Batangas. So ang unang railway ang binabalak na mag-provide ng connectivity kasi yun naman pinaka-efficient talagang way na mag-tuhog-tuhog yung mga lugar para mapabilis ang pagbiyahe ng tao at saka mga produkto ng mga pabrika.
Yan.
So, yung infrastruktura na yon ay makakatulong din sa ating mga mamamayan dahil madali silang makakapunta sa iba't ibang lugar.